Hi guys, magandang magandang umaga po sa atin lahat. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Unang-una, bago kayo lumabas ng bahay o bago kayo gumising, magdasal po tayo palagi dahil yun po yung sandata natin sa araw-araw na lagi tayong gabayan ng Diyos. Saka nga po pala, itong vlog na gagawin ko ngayon ay kunting tips lang po sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano i-hide yung subscribers niyo sa YouTube channel niyo. Ngayon po, eh, alam ko naman po na marami pong nakakaalam at mas marami pong may alam. Sa mga hindi lang po nakakaalam, ito lang po yung ibibigay kong tips sa inyo para mayroong dagdag kaalaman din po kayo sa sa inyong channel kung paano nyo itatago o i-hide yung subscribers button nyo. Pero kayo, kayo ang makakita nun, yung iba hindi makakita. So bago ang lahat guys, huwag niyo munang kalimutan i-subscribe yung channel ko. So guys, what's this? Pasok!
Ito po ang Allan T V Vlog. Uh, ngayon po, ituturo ko dito kung paano mag-hide ng subscribers sa YouTube. So ngayon, i-try natin pakita yung uh, YouTube natin. Ito, makikita dito, may ano pa, may subscribers pa. So ang gawin natin, i-hide ito. So, ang kailangan natin ay punta tayo sa Chrome. So, kailangan yung email ad natin sa YouTube, kailangan nakalagin dito sa Chrome. So, ito na. Before ta dito tayo sa Chrome, ito sa taas, di ba nandyan automatic yung ano natin, uh, profile sa YouTube kasi nakalagin, di ba? So, mag-type tayo dito ng w w w dot youtube dot com. So, yan po. Tapos, diba ganyan na siya? Ganyan na siya. Diba parang ano din siya, parang computer. So, diba dito sa taas, diba may arrow dyan na pula? Sa ibang cellphone naman, ang nandito, hindi arrow, kundi tatlong dot o tatlong period. O ganyan siya. Tapos, ang gawin natin, pindutin natin tong pula na, ano, na arrow. Tapos, dito tayo sa desktop site.
Oh, ito na. Diba ganyan na siya, para din siyang computer, diba? Tapos niyan, dito sa upper na naman, i-zoom in natin para klaro dito. Diba may profile? Itong profile natin sa YouTube, oh, ito, pindutin natin to. So, yan, lumabas. Yan. Tapos, itong YouTube Studio. Ayan. Tapos, diba dito sa baba, may settings. I-zoom natin para makikita, ah. Ayan. Ito po, diba may settings sa baba? Sa, ano, sa left side na ano, may settings. Ito, pindutin natin tong settings. Ayan. Tapos, diba dito, may nakalagay general, channel, upload defaults, permission, community, agreement. So, ang pindutin natin dito is ang channel. Pagkatapos natin mapindot ito, sunod natin is itong advanced settings. Ito po. Advanced settings, yan. Tapos, dito sa baba, makikita natin dito. O, diba, ito. Diba may nakalagay, display the number of people subscribed to my channel. So, gawin natin dito is i-hide natin, diba? Para hindi makikita yung numbers natin na ano, numbers ng subscribers. So, ang gawin natin dito, diba may check dito, tanggalin natin yung check. Ayan. Pagkatapos niyan, dito tayo sa, i-save natin dito sa baba, oh. Sa baba may save. Ayan, di ba may save? I-save natin. Pindutin natin yung save. So, okay na. So, nakalagay na sa baba, setting save. So, ngayon, punta tayo sa YouTube. Tingnan natin kung na-hide na ba o hindi. YouTube. Ito. Tapos, tingnan natin sa YouTube ha. O ayan, di ba? Wala na. So, ganyan, ganyan lang po. Sana nakakatulong po ito. Maraming salamat. Bye-bye. God bless ating lahat.